Hey, what's up guys? For today's video, maghanap ako ng tao na tatanungan ko sa gusto kong itanong. Ano ba itatanong ko? Ah, ito na guys. May itatanong na ako sa kanila. Ito guys, maghanap ako. Samahan niyo ako guys. Ah, ito guys, ito guys, si Kuya. Ito guys, si Kuya. Kuya, may itatanong ako sa'yo.
Ano yun?
Ano ang pambansang kahoy?
Eh di, mangga.
Ha? Mangga? Mangga ba?
Oh.
Nara!
Nara?
Oo.
We.
Oo, oo. Nara ba?
Hindi nga.
Nara ba guys? Nara?
Hindi.
Ano? Mangga?
Niyog.
Ah, niyog? Ah, niyog! Ah, correct na correct! Thank you! Eh, nasagot na yung sa katanungan ko guys! Maghanap naman ako guys na maitatanong ko sa katanungan ko. Ha? Ano yun? Ayun! Guys, ito guys, ito! May babae guys! Ate, ate!
Ay, oo, kuya.
Ano ang pambansang isda?
Isda? Bulinaw.
Ha? Bulinaw!
Oh, bulinaw.
Di ba bangos?
Bulinaw, kuya.
Ah, bulinaw ba?
Oo.
Ah, thank you! Nasagot mo ang katanungan ko!
Rice.
Ay, ate! Hanap na tayo guys! Ay, ito, ito, ito! Ate, pwede matanong?
Oo, ano?
Anong pambansang bulaklak?
Utot-utot?
Ha? Utot, utot!
Oo.
Ano yan? Pambansa?
Oo, pangbasa yan.
Ano ba? Sigurado ka? Ah, thank you, thank you, thank you! Ito, ito, ito! Guys, ito! Gang, may tatanong ako!
Ano?
Ano ang pambansang hayop?
Uwak.
Ah, uwak! Ah, thank you, thank you, thank you! Very, very, very! Uwak ba, guys? Ah, nalito ako. Ano yun? Totoo ba yun? Ah, thank you, guys!